Bakit nga ba may misyon? Guys, may kukwento ko sa inyo. 58 years na naging missionary to the Philippines, si Father Heribert Lohrengel, SVD. Ang buo niyang missionary life ay ibinigay niya doon sa Apostolic Vicariate of Calapan, kung saan nadestino siya sa Bongabong, sa Naujan at sa iba pang lugar. Nakapagtipon ng maraming mananampalataya, nakapagturo, nakapagdiwang ng misa, nakapagtayo ng simbahan, mga kapilya, eskwelahan at marami pang iba. Ngayon, babalik na siya, nakabalik na siya ng Germany, pero may kurot sa kanyang puso. Dahil nung siya'y umalis ng Germany mga 1965, punong-puno pa ng kabataan ang kanilang simbahan sa Germany. 10 years after nang siya'y umalis, nang siya'y bumalik para magbakasyon, halos wala ng laman na kabataan ang kanilang mga simbahan sa Germany. At ngayon, 2024, alam niya ang babalikan niya ay halos ni wala ng relevance ang simbahan sa kanilang lipunan. Kaya naitanong niya tama bang umalis siya ng Germany at nagmisyon sa Pilipinas ngayong mas kailangan pala siya sa kanilang bansa? Guys, ngayong Ascension Sunday, ang ating ebanghelyo galing sa Mark chapter 16 verse 15 to 20. Maikli lamang yung verse na si Jesus ay iniakyat sa langit at naluklok sa kanan ng Ama. Mas mahaba yung talata tungkol doon sa ipahayag ang ebanghelyo, ang mabuting balita sa lahat ng bansa at ang mga signs tungkol sa misyon na ito. Pero ang ebanghelyo, ang mabuting balita ay hindi doktrina. Ang ebanghelyo, ang mabuting balita ay si Kristo mismo. Father Lohrengel SVD, salamat. Dinala mo si Jesus at ibinahagi sa amin. Manalangin tayo. Jesus na umakyat sa langit, salamat sa pagtitiwala mo na kaya naming sundan ang misyon na inatang mo sa amin. Amen. Paki-like, paki-share po ang ating TikTok at FB account at lagi niyong tandaan, all is grace, so be a blessing. GBU, God bless you.